O, game!
O si Daniel yung mag-video, di ba?
Di gago, wag, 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 gago yung saksakan.
O sige, di ko na.
Dapat sa gitna si Daniel.
Oh, kita Daniel!
Dito, dito, gitna ko din yun. Hawakan mo ng top pag hawakan mo.
Gitna ka.
Be, ako ang respected M C dito.
Kumalong ka na sa akin.
Ito, hawakan mo.
San?
Kahit anong mangyari, wag mong bibitawan yung saksakan.
Oh, sure.
Hindi ako ha.
Okay, kumpleto na naman kami. May mga bagong recruit. Si ENARD, mag-hi ka sa camera pare.
Yo.
Hey, what's up?
At dito si Nero, si Gaya, sa Kosa, si MERBY.
Okay.
May, may dalawang, may mga recruit.
Hindi, hindi lang bagong recruit, bagong gupit.
Bagong gupit. Ito, oy, kalbo. Mag-hi ka naman.
Da- siya ay dating pioneer ng lantaran pero hindi pumasok
Hindi ako bagong gupit, gago.
At ikaw, Erwin, marap ka sa camera.
kahapon. Painom ako ano, MERBY, MERBY, painom.
Kahit anong gawin ninyo, doon kami matitibok.
Magpakita ka. Magpakita ka, pare.
Uy, painom, MERBY.
Tirang kita, marami pa.
Magpakita ka, FLOYD.
Magpakita ka, FLOYD.
Ito, sisimulan natin lantaran. Kanina, ano nangyari?
Yo, marami, na bad trip ako sa isa.
Hoy, itutok mo sa kanya.
Wait lang.
Na bad trip ako sa isa, alam mo yung masarap suntukin?
Sino ba yun?
Kasi,
Ituloy mo yan, pare.
babae yun, pre.
Babae nga yun. Meron pa kanina yung tinira teacher namin.
Papasensya. Yun ang masama, pre.
Hindi, hindi, hindi na tama yun.
Piniter tayo, pre.
Kaya nga, pre.
Nabiter yung teacher namin.
At ang masaklap pa dyan, tol, sa classroom natin, kung sino pa yung mga nagpapasaw nagsasaway, sila rin yung maingay, di ba? Ano kaya yun?
Papangalanan ba natin?
Okay, papangan natin na isa.
Pangalanan natin.
Si Bat
Isa, wa, ano, isa, wa.
Unang-una, mahaba ang baba niya.
Wapagor. Si Wapagor.
Sino yon?
Si Corn Beef, si Corn Beef.
Si Corn Beef. Hindi.
Wag!
Mahaba baba nun.
Polygon!
Si Wapagor.
Watagor. Kaya, Watagor.
Papagor, Watagor.
Sino Watagor yun, mga pare? Kita lahat ng tao sa loob.
Wa ka na rin na naman, oh.
Yan.
Yo. Para sa akin, ah... Uh, yeah, yeah, <laughs> yeah, yeah.
Kung wala pong traffic, mga kaibigan, mapapabilis po ang
Oo, oh, wala traffic mo mga, mga ilang minuto lang.
Mapapabilis ang ating video.
Yeah.
ang ating lantaran.
Ang lantaran. Eh, sabihin nyo na, sino yung pang nuwebe? Sisig? Sino sisig?
Ay.
Sisig with ano, with si...
With Sibuyo.
Sabi sa'yo, ligaw mo na si upuan eh.
With gravy, with gravy.
Hindi, kinakalimutan ko na kasi sisig kasi, ano, kumbaga sa tae, tol.
Oo. Oh.
Pre, wala tayong high girls ngayon, ah.
Oy, pre.
Wala, wala. Sayang kasi si upuan kung di mo siya ano eh.
Porkit ba nanliligaw? Sasagutin ka agad?
Sayang Brad, walang traffic.
Oh, hindi, paasa muna, gago.
Pwede bang paasa muna?
Yeah, status mo lang yun.
Pwede mo pasa daw muna. Status, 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 nyeta.
Wa ka na rin naman, oh.
Paano tayo mananalo sa fans niyan?
<laughs>
Kita mo?
Ang masabi ko lang,
Magbabara pa.
I am sorry.
Ayun, high ball, high girls, oh.
I am sorry.
Tutukan mo naman yung nasa likod natin, oh.
Nas, hindi pre, hindi abot ata nun.
Oo, ayun oh.
Kaya abot yan, tol, Wapagor.
Tabi dito.
O sa mga lantaran, boys.
Ngunit kumakanta po si FLOYD dito.
Ay, putik.
O, wag puro sa akin.
Tabi dyan, huwag mo harangan. Sim- Yung dalawang mga nasa likod, mga punyeta.
Wa ka na na. Ay, puta, may M C A yan. Sino to?
Sino
Ay, si
Nandiyan si,
M C yan?
Jude! Si Jude!
nandiyan si Ma'am Suma.
Tayo po sa
Hindi dyan.
Jude!
labas.
Yun! Nauna.
Jude, hintayin mo ako!
Jude, hintayin mo daw si Daniel!
Okay, tol, ito lang masabi ko.
Ano ayaw niyo sa babae, tol?
Ha? Plastic!
Ano ayaw mo sa babae?
Paasa.
Tapos ikaw.
Paasa ulit.
Ikaw.
Pakipot.
Ikaw.
Malandi.
Malandi. Ikaw.
Sa likod, yung dalawa.
Puta, gusto ko nga malandi eh.
Plastic.
Go, Floyd.
Anong ayaw mo sa babae?
Ha?
Anong ayaw mo sa babae?
Malandi.
Malandi. Ikaw!
Ako?
Kung ikaw ang tatanungin, anong ayaw mo?
Hindi ba tatanungin yung...
Si Manong! Pa, pwede natin tanongin si Manong.
Hindi ba tatanungin yung gusto sa babae? Kaya si Manong, si Manong, interview nyo.
Ako, ah... Uh, ano yung sa babae, Manong?
Gusto sa babae na lang.
No comment po, no comment.
<laughs> Ako na!
Ano?
Siya na! Ikaw na pare, ikaw na. Ikaw na.
O, yung gusto naman daw sa babae.
Ikaw na! Video mo.
Wait lang, ako na. Ang ayoko sa babae, paimportante.
Gusto na ba?
Ayos lang yun.
Hindi, sa mga babae pa rin. Sige, sa gusto, sa gusto.
Kaya nga, gusto na nga. Sa babae.
Okay, kanta na si Daniel. Farewell to
May bababa
Ikaw.
you, my
O, si Kathleen daw yan, si Kathleen.
dito na.
friend.
Papaalam na ako sa mga fans ko. Yung mga...
Ay, ayun yung banlag, pre. Dude.
Salamat nga pala sa G M A, binigyan nila ako ng check three hundred thousand.
May bababa dito?
Target.
Ano gusto mo sa babae?
Sin City yun, pre.
Ay, san, sin, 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 sin.
May bababa dito, wala.
Sin City yun.
Isa lang po, isa lang.
Meron ko na.
Ikaw lang, di ba?
Oo, ako na. Papaalam na ako.
Pre, wag mo na off. Continue yan. Continue yung ano.
Yeah. Mabawasan tayo ng isang laban, pero...
Ipa-plug ko. Wait lang, magpa-plug pa ako.
Pinalulungkot po natin, may bababa po
All-star.
Ano ba yun?
tayong...
Salamat nga pala sponsor ko kanina, si Kyle, Source. Source yun. Kung alam nyo yung Source, alam nyo na yun.
<laughs> Source of answers.
Maraming biyayang dumating. Source.
<laughs> Ito na tayo.
Okay.
Kaya paalam na.
Baba, baba, sige. Mauna na ako.
Bukas ulit para sa lantaran part three.
Lantaran Part three tomorrow.
Sige, ingat kayo, ingat kayo.
May lantaran ba bukas, di ba birthday ni Mark?
Oo nga, no.
Parang wala.
Kayo naman maglantaran.
Mabilis. Tuloy.
Bukas birthday ni Mark, siguro wala mo ng lantaran. Paras lang.
Ha? Happy birthday, Mark.
Yeah, Mark.
Advance.
Happy birthday, advance bukas.
Advance, advance happy birthday.
Happy birthday, Brad.
At kay... Okay nga, no? Pares pala silang letter L.
Ha?
Naisip ko lang.
Ano yun?
Wala, wala.
Boring na. Wala isa natin yun, oh.
Kaya nga, wala si Angry Birds. Pero ayos lang.
Ito ba yung nasa Facebook?
Oh, sino?
Itong video. Dito ba sa...
Oh.
Oh, yari ka!
Yari ka, men.
Ilalantad lang.
Ano masaya mo kay Jollibee at Bakay?
Okay lang, Brad. No hard feelings.
No hard feelings.
Tropa naman eh, no?
Tropa naman si Bakay.
Oy, di ba akala ko wala magbabanggit ng pangalan?
Oh. Hindi, lantaran nga eh, di ba?
Lantaran na nga eh. Ay, lantaran na talaga.
Tanga mo, ang tanga mo.
O ikaw, ano, ano?
Tang ina mo, tigitigyawat pimples ka.
<laughs> Ikaw.
Ulol, wala! Bobo!
Ano, butas, burog! Burog!
Ikaw, boy.
Trakatak!
Sa room, sinong ayaw mo?
Ha?
Sa room, sinong ayaw mo?
Lantaran yan, eh.
Yung ma lantaran, bunganga na bunganga na, no? Ito lang.
Ay, ay, ay.
Pass.
Pas ikaw.
Sa classroom.
Hmm.
Hindi ko naman kayo kaklase eh.
Sa classroom nyo?
Oo.
Wala. Mabait naman eh.
Wala, mababait daw.
Ops.
Ako, yung mga nagsasaway, sabay magsasaway na naman, sabay magsasaway ulit, yun yung cause ng ingay.
Oo.
Paglaban mo yan.
Ayoko sa lahat. Yung mababaw ang hininga.
<laughs> Ayaw mo.
Eh, parang kilala kayo na.
Lacson?
Sobrang tahimik. Sabi pag kinausap ka, ang sakit sa ilong.
Sino ba?
Yung feeling maganda!
Tumatambay sa ilong.
Yung feeling maganda!
Sino ba?
Yung feeling maganda.
Meron.
Ah, uh, sa lantaran siguro si ano.
Lantaran nga eh.
Ginagamit sa paglalaba.
Bigyan natin ng, bigyan natin ng code name, code name.
Itago na sa itago na sa pangalang ano ba? Negra. <laughs>
Buka ka nang ina naman.
Mukhang may bababa tayo. Isang tropa.
Oh, bababa na naman.
Babawasan na naman po ang ating mga kaibigan.
Dalawa. May dalawang tropa. Uy, itutok mo dito. May mawawala tayong dalawang tropa.
Wala po tayong dalawa.
Farewell to you, my friend.
Ito, uy, mag-plug ka na.
Ah, All Stars. Land Movement.
Land movement.
Bagong kanta. Pakicheck na lang sa YouTube. Salamat.
Pababa, man.
Bababa na kami.
Ito si FLOYD.
Ano?
Mag-plug ka, FLOYD.
Vlog.
Mga incoming events mo.
Yung sisig, yung sisig, hooray, pre.
Coming events. Punta
Pre, salamat ah.
Uy, hawakan mo.
punta tayo sa birthday ko next year.
Haha. Iimbitahin mo ba kami?
Naman, kaya ka punta nga kayo, di ba?
Ah, ano masabi mo hindi ka kasama sa
Hindi ka rin tanga.
Dito, dito, yan sa taas.
birthday ni Mark? Hatol.
Okay lang, hindi naman ako karo mo.
Pero no hard feelings.
No, kinakain na ako dito. <laughs> Hindi ko ma...
Una may, may isa, una may.
Pre, lamulong yung isa.
Hindi nga yan, boy.
Ayun, okay na.
Ay, padaan, padaan. Lilipat ako ng malupit na pwesto.
Ngayon, ingat tayo.
Ito pala nasa Facebook. Hindi ko pa napapanood dati.
Masakit yung una eh, masakit. Lantaran talaga.
Bakit?
Pasensya na sa mga nadamay ng unang video ng mga Fort Bonifacio. Hindi po ako kasali doon, sila lang.
Hindi na nakasali doon.
Hindi ako kasali doon, Brad.
Malungkot po siya nung araw na yun, kaya pinapasaya lang po namin.
Saka, ganun talaga ang buhay. Kung may nagmamahal, may nagpapaasa.
Minsan nasa taas.
Pero bukas, nasa taas <laughs> ulit.
Pero bukas nasa taas ulit.
Sa Makalawa, nasa taas pa rin.
Sa makatlo, minsan lumalagpas pa, di ba?
Oo nga. Napansin ko rin yun eh.
Pero minsan pag taghirap, baon mo one fifty, kinabukasan <laughs> thirty na lang.
Oh?
<laughs>
Pero, pero ayoko talaga yung mga nagtatago ng bag.
Bakit hindi naging trend eh?
Ah!
Post mo sa Facebook yun, ha?
Oh. <laughs> Okay, ENARD po ng fourth year Newton. Mga nagtatago daw po ng bag, mamatay na kayo. At sa room namin,
New Newton yan ha, Newton.
Nero, Nero, Nero.
yung mga nagtra-transform ng bag, isa rin yun.
Uy, di, uy, dito.
Manong. Sige, okay lang yan.
Dito.
Ikot. Sige, okay lang yan. Ganun na rin yun eh. Yung mga nagtra-transform ng bag, hindi nyo ba alam?
Bakit ko nawala?
Uy. Exam na naman bukas. Ano kaya to? Ano masabi mo sa exam bukas?
Madali lang.
Madali lang, man.
Oh?
Basta may tulungan.
Okay. Sa inyo may tulungan.
Daig ng ano.
Sa amin may switikan.
Daig ng matalino ang nagtutulungan.
Yeah.
Hmm.
Yeah, capitalist, Brad.
Daig ng suplado ang pogi. <laughs> Okay, dito na po nagtatapos at dahil awkward moment na, dahil wala nagsasalita, dito na tayo nagtatapos ang Lantaran Part two.
Dahil nawala na po si Daniel, si Angry Birds.
Bukas ulit, part three, abangan.